Ibig sabihin, mas magiging kalmado ka. Mas makikilala mo kung anong klaseng relasyon ang meron kayo. At mas maa-appreciate mo ang sarili mong halaga. Sa panahon ngayon ng instant messaging, presence is cheap. Laging online, laging available. Pero ang lalaking marunong magpigil sa emosyon, hindi dahil galit siya, kundi dahil mahal niya ang sarili niya. Yun ang naiiba. Statistics from Modern Dating Psychology. 67% ng babae ang nagsasabing mas naa-attract sila sa lalaking hindi clingy. 74% ang nagsasabing gusto nila yung lalaking may sariling mundo. 81% ang umaamin na mas nafe-feel nilang special kapag hindi sila laging sinusuyo. Translation? Kapag hindi ka na laging nagparamdam, nagkakaroon siya ng time para maramdaman ang kawalan mo. Habang hindi ka nagpaparamdam, huwag kang tambay. Ito ang gawin mo habang tahimik ka. Mag-focus sa sarili. Gym, business, passion. Mag-post subtly. Huwag obvious. Pero ipakita mong hindi ka nalulungkot. Mag-level up, physically, mentally, emotionally. The more you improve silently, the more magnetic you become. Ang psychological trigger ng what if, sa dawan pinakamasakit ay ang hindi all. Kaya kapag hindi mo siya kinakausap, may mental game na nangyayari sa isip niya. Nagagalit ba siya? May bago na ba siya? Bakit parang okay siya kahit wala akong reply? At ang tanong na yan, ang what if, yan ang bumabalik-balik sa isip ng babae. Yung dating hindi interesado, biglang curious. Yung dating cold, biglang nag initiate. Stoic detachment is power. Ang Stoicism ay hindi pagiging manhid. Ang Stoicism ay ang ability mong i-hold ang sarili mo kahit may gusto kang gawin. Gusto mong mag-message? Pero pinipigilan mo. Gusto mong kamustahin siya? Pero mas pinili mong respetuhin ang space niya. Gusto mong humabol? Pero mas pinili mong maghintay kung siya ba ay willing lumapit. At sa katahimikan mo, doon siya makakaramdam ng bigat. Hindi ka na nagparamdam, anong susunod? After days or even weeks na hindi ka nagpaparamdam, ito lang ang mangyayari. Siya ang lalapit. Magsisimula siyang mag-message. Magre-react sa post mo. Magpaparamdam. Hindi siya gagalaw. At dito mo makikita ang sagot. Hindi siya willing. Pareho silang mahalaga. Dahil parehong magbibigay sa'yo ng linaw, hindi ka na maghahabol sa walang halaga. At kung siya ang lalapit, doon mo makikita ang halaga mo sa kanya. Kapag ikaw ang tumigil at siya ang biglang lumapit, iyan ang ebidensya na effective ang katahimikan mo. Paano kung siya na mismo ang magparamdam? Anong tamang gawin kapag siya na ang unang nag-message? At kung mali ang response mo, babalik ka lang ulit sa pagiging naghahabol. Nag-message siya, anong gagawin mo? Let's say isang araw may notification ka. "Hi, kamusta ka na?"
Boom! Hindi mo in-expect pero nagparamdam siya. Ito na ang moment na gusto ng maraming lalaki. Pero ito rin ang moment na maraming lalaki ang nagpapanik. Ang tendency? Mabilis sumagot. Excited, overreacting, mali. Rule number 1, stay centered. Kapag nag-message siya, huwag kang magmadaling sumagot. Hindi ito about playing games. Ito ay tungkol sa emotional control. Stoic reminder. Control yourself. Do not let external events shake your internal peace. Ang message niya ay hindi mo dapat ikagalak o ikabigla. Treat it like, "Okay, nag-message siya. Good to know. Now I respond with calm." Paano ka dapat mag-reply? Kalma lang, huwag clingy. Example. Siya, "Hi, kamusta ka na?" Mag-reply ka after 15 to 40 minutes or more. "Ayos lang naman. Ikaw, okay ka lang ba?" Walang emojis. Walang sobrang excitement. Casual. May warmth pero hindi OA. Ito ang psychological signal na ibinibigay mo sa kanya. Hindi ako galit, pero hindi na ako gaya ng dati. At dito siya mapapaisip, bakit parang iba na siya ngayon? Kapag nakita mong consistent na siyang nagre-reply, iwasan ang temptation na ibalik lahat ng effort mo dati. Hindi ibig sabihin na dahil nagparamdam siya, ay babalik ka na agad sa dati mong routine. Ikaw ulit ang magte-text sa umaga. Ikaw ulit ang magtatanong kung kumain na siya. Ikaw ulit ang mag-aalok ng time. Stop. Ang goal ay emotional balance. Let her chase a little. Let her feel na kailangan niyang mag-invest din. Kapag nagparamdam siya, gawin mo ito. Mirror her energy. Kung one-liner ang message niya, one-liner lang din ang reply mo. Kung naging expressive siya, then saka ka magbukas. Ang Stoic approach ay ganito. You respond based on reason, not emotion. Kaya, kung late siya mag-reply, huwag mong madaliin. Kung maikli siya mag-message, huwag mong tanungin kung bakit. This sends a message. I'm here but I'm not begging. I'm responding, not chasing. Kapag gumana ang diskarte mo, siya mismo ang mag-i-initiate ng deeper conversations. Biglang, "Namiss kita. Bakit hindi ka na nagpaparamdam? Ang tagal mong hindi nag-message." Ito ang delikado. Kasi dito nagsisimulang pumasok ang excitement ng lalaking matagal na naghintay. Ang gagawin ng karamihan, babalik agad ang feelings. Babawiin lahat ng effort sa isang gabi. Babagsak ulit sa simula. Huwag kang bumalik sa simula. Ang Stoic mindset, just because she shows emotion doesn't mean you give everything back. Be gentle, be honest. Pero stay centered. Example reply, "Namiss din kita.
Pero lately, natutunan ko ring bigyan ng time sarili ko. Sobrang gulo ko rin noon emotionally. You're showing emotion without becoming needy. That's strength. Minsan nagme-message lang ang babae dahil wala siyang kausap. Curious lang siya. Gusto niyang i-check kung may chance pa siya sa'yo. Or worse, gusto niyang i-test kung andyan ka pa rin. Kaya huwag kang agad mag-celebrate, observe. Mga palatandaan kung sincere siya. Consistent siyang nagme-message. May effort siyang makipag-catch up. Gusto niyang makausap ka ng mas matagal. Mga palatandaan kung trip ka lang niya. Isang hi tapos wala na. May pabigla-bigla pero walang follow-through. Nagtanong lang tapos nawala. Remember, your time is valuable. Huwag mong ibigay sa taong naghahabol lang ng attention, hindi ng connection. Kapag nagparamdam siya, hindi maiiwasan ang kabog ng dibdib. Normal yan. Pero tandaan, ang stoic na lalaki ay hindi nagpapadala sa emosyon. Hindi niya tinatago ang emosyon, pero hindi niya ito pinapamunuan sa desisyon. Kapag siya na ang lumapit, huwag mong i-broadcast. Huwag mo munang ikwento sa lahat. Panatilihin mo ang focus sa sarili mo. Yung tunay na comeback ay tahimik. Ngayong siya na ang lumapit, ikaw na ngayon ang may pagkakataong i-reset ang terms ng dynamics nyo. Dati habol ka, ngayon balanced ka. Ito ata ng pagkakataon para sabihin, "Gusto ko lang maging honest. Mas okay ako ngayon kapag may balance sa communication. Ayoko na yung ako lang lagi." That's not arrogance. That's self-respect. At kung gusto ka talaga niya, mas lalo ka niyang irerespeto. Ang Stoic philosophy ay hindi agad-agad nagsasabi ng yes. Kaya kahit siya na ang lumapit, huwag kang agad magdesisyon kung babalik ka na sa dati niyo. Tanungin mo muna ang sarili mo. May effort ba talaga siya? May pagbabago ba? Ginusto ka ba niya dahil wala kang paramdam? O dahil gusto ka talaga niya? Minsan, ang sagot ay hindi yes o no, kundi maybe I'll observe first. At yan ang kapangyarihan ng lalaking hindi nauubusan ng sarili. Kapag hindi ka pa rin nagpaparamdam kahit nagparamdam na siya, dun siya mas lalong naiintriga. Dun siya mas nahuhulog. Paano mo mas lalo pang mahuhugot ang interes niya habang nananatili kang tahimik, kalmado, at hindi nagmamadali? Hindi mo kailangan ng sweet words. Hindi mo kailangan ng sobrang effort. Ang kailangan mo lang ay misteryo. Maraming lalaki ang iniisip na para magustuhan sila, kailangan silang lagi present. Pero sa totoong buhay, and sa utak ng babae, hindi availability ang pinaka-attractive, kundi misteryo. Psychology insight. Kapag hindi mo agad binibigay ang attention mo, ang utak ng babae ay nagtatrabaho three times harder para intindihin ka. Nagiging puzzle ka. Nagiging challenge ka. Nagiging valuable ka. At sa mundo ng dating, ang challenge ay mas mahalaga kaysa assurance. Baka isipin mo, "Eh di ghosting na to." Hindi!
Ang stoic silence ay hindi ghosting. Ito ay controlled presence. Ibig sabihin, nagre-reply ka, pero hindi agad-agad. Nagpapakita kang okay ka, pero hindi ka nag-o-overshare. May access siya sa'yo, pero hindi ka lagi available. At dito mo nare-rewire ang perception niya sa'yo. Bakit siya parang hindi ako sinasamba? Bakit siya parang hindi desperate? Bakit mas confident siya ngayon kaysa dati? Yan ang misteryong nagbibigay ng pull effect. Ang pinakamalakas na presence minsan ay yung halos wala ka pero ramdam ka. Paano? Huwag ka mag-post ng "feeling lonely today." Mag-post ka ng "enjoying peace and quiet." Show you're growing, not dying. Workout ka, work grind. Travel o simpleng nature walk. Ipakita mong hindi siya ang center ng mundo mo. Pero kung gusto niyang bumalik sa mundo mo, welcome siya. Kung totoo siya. Kapag nag-message siya at tinanong ka ng "Ano ginagawa mo lately?" huwag kang mag-overshare. Ito ang Stoic style reply. "Focused lang sa goals? Medyo tahimik lately but mas okay pala." That statement alone says, you're doing well, you're not needy, and you're discovering peace without her. Ang misteryo hindi sa pagiging mahirap basahin, kundi sa pagiging kalmado kahit hindi niya alam lahat. May dalawang klaseng babae. 1. Yung gusto kang bumalik dahil na-miss ka talaga. 2. Yung gusto lang itest kung andyan ka pa. Alin man sa dalawa, the key is to create curiosity bago ka magbigay ng commitment. Ang babae na curious, invested na emotionally. Kaya kapag nanatili kang composed at hindi agad bumalik sa dating gawi, mas lalo siyang nawi-wire emotionally. Sa silence mo, ito ang possible na tumatakbo sa isip niya. Okay lang ba siya? May iba na ba? Bakit parang hindi niya ako hinahanap? Masaya kaya siya kahit wala ako? At habang iniisip niya yon, napapalitan ng emosyon ang dating logic. Kaya mas nararamdaman niya ang pagkamiss, hindi lang iniisip. At yan ang secret ng Stoic influence. Habang kalmado ka, siya ang kinakabahan. Ang silence mo ay hindi pwedeng mukhang galit ka. Huwag mong gamitin ang katahimikan bilang parusa. Gamitin mo ito bilang pahayag. I'm okay now. And I realized, hindi ko kailangang habulin ang hindi sigurado. Subtle signs lang. Pictures with friends, projects na inaasikaso. Smile that says, "I'm fine even if you're not here." Ito ang modern flex. Hindi gamit ang pera, kundi ang peace of mind. Kapag consistent ka sa pagiging composed, hindi reactive, at kalmado, dalawang bagay ang mangyayari. 1. Magde-develop siya ng emotional tension. Hindi ka niya maintindihan. Hindi ka predictable. Kaya gusto ka pa niyang makilala ulit. 2.
Madidiscover niya na may bagong version ka. Hindi ka na yung laging online. Hindi ka na yung laging nagtatanong. Hindi ka na yung lalaking dependent sa conversation niya. Mas attractive ka ngayon, hindi dahil sa ginagawa mo, kundi dahil sa binabago mo ang sarili mo. Kapag pinilit mong bumalik agad sa dating version mo, mawawala ulit ang misteryo. Kaya kahit magparamdam siya, kahit mukhang okay na ulit, kahit sweet siya, bantayan mo sarili mo. Maintain the new you. Mas kalmado, mas confident, mas tahimik. Dahil kung totoo ang nararamdaman niya, hindi niya kailangan ng laging effort mo. Kailangan niya ng presence mong hindi siya kinakabahan mawalan. Gusto ka niyang balikan. Pero ang tanong, karapat-dapat pa ba siya sa bagong ikaw? Kapag gusto ka na niyang balikan, paano mo siya dapat i-handle nang hindi mo winawasak ang self-respect mo? Ito na ang pinakasensitibong parte. Isa kang stoic, kalmado, may dignity, may bagong standard. Huwag mong hayaang mawala lahat ng progress mo sa isang kamusta lang. Baka bigla niyang sabihin, "Pwede ba tayong bumalik sa dati? Na-realize kong ikaw pa rin talaga. Na-miss ko yung presence mo." Kaya ito ang tanong mo dapat sa sarili, gusto ko pa ba siya o gusto ko lang yung validation? Tatlong tanong na dapat mong sagutin. 1. Nagbago ba siya o nagpanic lang siya sa pagkawala mo? 2. May effort ba siyang ayusin ang past issues niyo? 3. O gusto niya lang ulit ng comfort zone? Ang Stoic hindi umaasa sa mga salita, naghahanap ng evidence through action. Kung sa pagsusuri mo ay sincere siya, consistent, at talagang lumalaban, pwede mong i-consider ang pagbabalik. Pero may paraan ang pagbabalik ng isang Stoic. Sabihin mong malinaw, "Bago tayo bumalik sa kahit anong dati, gusto kong malaman kung ano ang binago mo at anong binago ko rin para gumana to ngayon." Don't act like nothing happened. Dapat may conscious awareness kayo sa kung anong pagkukulang noon para hindi nyo na ulitin ngayon. Ipaliwanag mo kung anong mga bagay ang hindi mo na hahayaan mangyari ulit. Example, "Gusto kong consistent yung communication natin, pero ayoko na sa one-sided na effort. Deserve nating dalawa ang respeto at clarity." Ito ang pinaka-common na situation. Mahal mo pa rin siya, pero hindi mo na alam kung totoo pa siya. Ang Stoic response: observe before you decide. Bigyan mo ng panahon. Huwag mo agad tawagin siyang baby. Huwag mo agad i-unprivate yung mga lumang pictures. Huwag mo agad ibigay yung 100% version mo. Ipakita mong hindi ka galit, pero hindi ka rin tanga. Patikim lang ng damdamin para maramdaman niyang kailangan niya ring magpundar. This is where real power kicks in. Kapag bumalik siya, pero na-realize mong masaya ka na ngayon at hindi mo na kailangan bumalik, huwag kang cruel.
Pero huwag ka rin matitinag. Example reply, "Salamat sa honesty mo. Masaya ako na nag-reach out ka. Pero sa totoo lang, nasa phase ako ng buhay ko na gusto ko na ng ibang direction. I still wish you peace." That's class. That's self-control. That's stoic growth. Hindi lahat ng pagbabalik ay second chance. Yung iba, final closure. Minsan ang akala natin, kaya tayo hindi nagpaparamdam ay para habulin tayo. Pero sa proseso, nare-realize natin, hindi pala siya ang hinahanap ko, kundi sarili ko. Kung bumalik man siya o hindi, ang totoong tanong, bumalik ka na ba sa sarili mong halaga? Ang Stoicism ay hindi para sa revenge, hindi para ma-prove na mahalaga ka. Ang Stoicism ay para matutunan mong hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo kahit kanino, kahit sa taong minsang hindi ka pinili. Kung pinili mong bumalik sa isa't isa, dapat hindi lang balikan. Dapat bagong simula. Mag-usap kayo. Gumawa kayo ng mga bagong rules, magpatawad kayo, pero may accountability. Huwag kang babalik kung parehong ikaw rin ang magbabago. Siya hindi. Ang stoic man ay hindi umaasa sa change ng iba, pero hindi rin siya papayag na maulit ang sakit, panalo ka pa rin. Kapag sa dulo ng lahat hindi siya bumalik, hindi siya nagparamdam, hindi siya lumapit, pero ikaw, napanatili mo ang dignity mo. That's growth. Hindi lahat ng laban ay may ending na romantic. Pero lahat ng taong pinili ang katahimikan kaysa pagmamakaawa, lumalabas na mas panatag. Silence reveals more than confrontation. Kung hindi siya lumapit sa kawalan mo, hindi siya worth sa presensya mo. The one who values you will never wait for you to beg. Bumalik man siya, ang tunay na tanong, nandiyan ka pa ba sa parehong version ng sarili mo?